Dinaya nyo kami. Nilagyan nyo ng purga yung pagkain namin eh.
Kayo nga, dinaya nyo rin kami. Sumakit yung mga tiyan namin.
Teka, teka, sandali, sandali. Eh, parang pareho kayong nandaya eh. Oh. O ngayon, si Maria na lang ang makakapagsabi kung sino talaga ang gusto niya.
Tirso, I'm so sorry, pero hindi talaga kita gusto. Sana maintindihan mo yung desisyon ko.
Asan dito yung sinasabi mong kabo ng waiting room?
Siya po.
Teka, teka, sandali. Usap muna tayo. Ha?
Ah, Brad. Booking ka na. Sa presinto ka na magpaliwanag, di pwede sa mall.
Kalaboso ka na, Terso. Tapos na ang pagiging waiting lord mo.
Wedding lord ka? Ang lakas mo manligaw sa akin, tapos yun pala trabaho mo?
Nasaan na yung perang pampatama mo?
Nasa kanya po.
Ano raw? Ano sabi?
O ma, kung pandilata mo si Terso kanina, ganun-ganun na lang. Tapos, kasabwat ka pala.
Hoy, wala akong kinalaman dyan. Oh. Malay niyo sa weteng.
Oy, oy, oy.
Ay.
Nasaan na yung 20 kyaw? Nasa iyo, di ba? Aka na.
Oo nga, pero...
Wala nang pero-pero. Kasama ka rin. Hindi ka na.
Ayun!
Oy, oy!
Ano oy?
Maria! Maria!
Oy, oy!
Maria!
Sorry na lang!
Nakarecruit ba kayo?
Meron ha? Nakakuha ko ng isang preso. Ako din. Dalawa pa.
Ah! Good, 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 good. Very good.
Galing-galing namin. Hindi tayo na zero.
Victor, salamat at tinulungan mo akong mailabas si Oma sa kulungan. Siguro kung wala ka, malamang natulog na yun doon.
Ayos lang. Alam mo naman si Oma, kahit masama ugali niyan, siya pa rin ang nanay ni Jean.
Kayo pa ba ni Jean?
Ha? Hindi na. Wala na yun. Siguro, nakakita na ng Koreano yun.
Ikaw ba, wala ka pang nakikita?
Meron na, pero baka Baka ayaw sa akin eh.
Bakit? Baka gusto mong subukan, malay mo. May gusto rin pala sa'yo.
Uy. Ba? Oh, bago to ah. Pag nagugulat, nangyayakap. Yes! Ah! <laughs> Malakot ba't ganon?
Nasa pak! Aba, akala ko eh.
Sorry.
Wala na suntukan.
Pasensya.
Lekba na naman.
Yakap na kanina eh. Nabalik na duduk. Miss you.